Somewhere sa isang farm sa Iowa. Noong two thousand ten, isang kamay ang naglagay ng itlog. Sa loob lang ng ilang linggo, ang itlog na ito ay magiging bahagi ng isang malawakang infection event. Libu-libong tao ang magkakasakit, milyon-milyong itlog ang i-recall at ilang titan sa egg industry ang makukulong. Lahat dahil sa isang microscopic pero matinding bacteria na Salmonella na nag-infect sa milyon-milyong tao sa buong mundo bawat taon. Nagdudulot ito ng lagnat, pananakit ng tiyan at pagtatay, at ang mga epekto nito ay maaring matindi. Ito ang pangunahing sanhi ng pagpapaospital at pagkamatay mula sa food poisoning. Kaya sundan natin ang microbe na ito para malaman kung paano nito napaparami ang mga taong nagkakasakit. Nagsisimula tayo sa digestive tract ng manok, ang pangunahing pinagmumulan ng lahat ng salmonella infections sa mga manok. Ang salmonella bacteria ay madalas na hindi napapansin, kaya kumakalat sila sa mga itlog either through the developing yolk or by passing through feces, na maaring mag-contaminate sa mga shells sa ilalim ng unhygienic farming conditions. Ang salmonella-laden feces na ito ay maaari ding mag-infect o mag-contaminate sa ibang hayop at pananim na nagiging sanhi ng iba't ibang food-linked outbreaks. Samantala, ang karne ng manok ay maaaring ma-expose sa intestinal salmonella during processing on its journey from farm to plate. Ang microbe ay kayang mabuhay sa matinding lamig, basa at tuyong kondisyon. Gayunpaman, once na makapasok ito sa katawan ng tao, ipinapakita ng salmonella ang tunay nitong talento para sa survival. Ang unang hamon ay ang tiyan. Dito, karamihan sa mga bacterial invaders ay pinapatay ng stomach acid, ngunit ang salmonella cells ay kayang mag-detect ng acidic conditions na nagti-trigger sa production ng acid shock protein. Ang mga molecules na ito ay nag-shield sa bacteria mula sa pinsala, sapat lang ang tagal. Pagkatapos, haharapin ng salmonella ang susunod na pagsubok habang ang intestinal cells ay mabilis na naglalabas ng microbe-destroying immune cells. Ngunit muli, na-detect ng bakterya ang mga pagbabagong ito gamit ang inbuilt sensors at embedded sa genome ng salmonella ay pathogenicity. Island clusters ng adaptive genes na naglulunsad ng susunod na basement attack. Sinasinyasan nila ang pagbuo ng isang specialized system na kahawig ng karayom at syringe. Sa loob ng ilang segundo, ini-inject nito ang mga molecules na tinatawag na effector protein sa intestinal cell, na nagiging sanhi upang baguhin nila ang kanilang istruktura at lunukin ang fulfillment. Once inside, ang salmonella ay maaring gamitin ang cell machinery para mag-replicate at kumalat. Ngunit ang mga invaded intestinal cells na ito ay hindi basta-basta sumusuko. Sa sandaling magsimula ang breach na ito, naglalabas sila ng cytokines, chemical messengers na nagtutulak sa immune system na kumilos. Ang aking mga grupo ay nag-i-infect sa kanilang sarili.
Ang inflammatory response na ito rin ang nagiging sanhi ng mga sintomas tulad ng pananakit ng tiyan at lagnat, at lalo nitong sinisira ang breached intestinal cell na nililimitahan ang kanilang karaniwang kakayahang sumipsip ng tubig. Kaya, kung anuman ang nasa digestive tract ay inilalabas sa watery diarrhea. Habang ang inflammatory response na ito ay maaring hindi kaaya-aya, epektibo nitong nilalabas ang salmonella mula sa katawan sa loob ng dalawa hanggang pitong araw. Para sa karamihan ng tao, hindi na kailangan ng antibiotics, ngunit may mga pagkataon na ang salmonella infection ay maaaring mangailangan ng mas maraming treatment. Maaari itong magdulot ng matinding dehydration, lalo na sa mga bata at matatandang pasyente. At sa ilang hindi pangkaraniwang kaso, ang salmonella ay maaring patuloy na kumalat sa katawan, nagtatago sa loob ng immune cells, sumasalakay sa ibang organs at tissues, at maging sa paglason sa dugo. Nangyayari ang mga kasong ito kapag ang isang tao ay na-infect ng isang bihira, ngunit malakas na uri ng salmonella na tinatawag na S. Typhi. Hindi tulad ng ibang strains, ang S. Typhi ay hindi nag-i-infect ng manok. Kumakalat ito mula sa tao patungo sa tao, pangunahin sa pamamagitan ng mahinang sanitation at untreated drinking water. Bagaman hindi ito karaniwan sa maraming bahagi ng mundo, ang typhoid fever, ang sakit na sanhi ng S. Typhi, ay nakakapatay pa rin ng mahigit one hundred thousand tao taon-taon. Salamat na lang, may mga bakuna para maiwasan ang infection ng S. Typhi, para maiwasan ang mild variants. May mga hakbang na maaring gawin ng lahat tulad ng paghuhugas ng kamay, pag-iwas sa unpasteurized milk at pagluluto ng karne at itlog ng lubusan. Ang cookie dough ay dapat iwasan, pati na rin ang raw eggs at flour. Pareho silang may salmonella risk at may mga paraan para mapigilan ang salmonella sa pinagmulan nito. Ang mga investigasyon sa outbreak noong two thousand ten ay nagbunyag ng madilim na kasaysayan ng isang kumpanya, unhygienic farming conditions, panunuhol sa mga health official, at maling paglabel ng mga itlog. Ang United States at maraming bansa ay matagumpay na nabawasan ang salmonella sa pamamagitan ng pag-require ng testing sa mga farm at bago dumating ang mga produkto sa shelves. Ngunit marami pa rin kailangang gawin. Gusto nating pigilan ang pagkalat ng incredibly crafty pathogen na ito.